Pero kung ang ginagawa sa'yo ng relihiyon ay bawalan ka ng bawalan, itali ka ng itali, takutin ka ng takutin, at hututan ka ng hututan, ba't ka pa magre-religion?
Saan kaya nila yan napulot? Imbintong aral nila yan. Kasama yan sa mga doktrina na kinopya nila, copy-paste lang itong mga born again and uh, Pentecostal sa tinatawag nila na five solas. Ano yung five solas? Five alones. Imagine, mayroon silang five alones na mula pa kay Martin Luther. Ano yung five alones para sa kanila? Una, yung tinatawag na sola scriptura, meaning Bible alone. Meron silang tinatawag na sola fide. Ano yon? Faith alone. Hindi naman yan mabasa sa Biblia. Oh. Meron silang tinatawag sola gratia, grace alone. Meron silang tinatawag na sola Christi, Christ alone. At meron silang tinatawag na sola Deo gratia, glory to God alone. So, yon ang tinatawag nila na five alones. So, sa mga born again at Pentecostal, kahit na kay uh, Pastor Quiboloy, kaya tingnan niyo, di ba? Ang dami ng mga born again ngayon na nagsisilitawan mga uh, kapatid sa ating panahon, di ba? Napakarami. Pero iba-iba ang kanilang mga aral. At para sa kanila, yung pagiging born again ay uh, yung pagpunta sa kanilang, iwan ko, si, si, uh, templo ba yan? No? Basta magsagawa sila ng prayer service. At yun daw ay kanilang worship service. At para sa kanila mga kapatid, ang pagtanggap kay Jesus bilang personal Lord and Savior ang kailangan at di na kailangan ang religion. Eh, di, si, sisilipin natin, sisilipin natin kung ano ang mabasa sa Biblia. No? Gagamitin natin ang iba't ibang salin dahil nangangaral kasi itong mga born again na di na kailangan ang religion. No? So, ang problema nito, lalo na itong mga evangelical Protestants, tulad sa mga born again Baptists, mayroong G I L, mayroong Victory Church, meron pang kay Pastor Apollo Quiboloy na anti-religion din. Iba ang view nila, iba ang interpretasyon nila sa tinatawag na born again na tanggapin bilang personal mong Panginoon at tagapagligtas ang Panginoong Hesus Kristo. Oh. So, ating tatalakayin ito mga uh, kapatid, no? Dahil marami sa mga nangangaral di na kailangan daw ang tinatawag na tinatawag na religion. Una, yung para sa kanila na bilang mga evangelicals, born again Baptists, kailangan lang yung personal na relasyon mo kay Jesus.
Tama ba ang aral na ganito, mga kapatid? Nakabase ba yan sa Biblia? Hihimay-himayin natin. Una, ang paniniwala ng mga born again at tinatawag na Pentecostal uh, churches at yung Baptist at iba pa na ang ating Panginoong Hesus tatanggapin mo lang bilang personal mong Panginoon at tagapagligtas. Personal Lord and Savior. Biblical ba yan? Mali yan, mga kapatid. Kontra pa yan sa nakasaad sa Biblia. Bakit? Ano po ba ang mabasa natin sa Biblia? Gamitin natin ang King James Version, ha? Okay. Ah, bago natin uh, ituloy yung pahayag ni... Ito ang mabasa natin sa King James Version. Sa John chapter four, forty-two, and said unto the woman, Now we believe, not because of thy saying, for we have heard him ourselves, and know that this indeed the Christ, the Savior of the world. See? Ano daw ang ating Panginoong Hesukristo? Sinabi niyang personal Savior? Hindi. Savior of the world. Dagdagan na sa first, uh, gamitin natin ang New Jerusalem Bible. Uh, First John chapter four verse forty-two. We ourselves have seen and testify that the Father sent the Son as Savior of the world. So napakalinaw sa Biblia, mga kapatid. Nabatay sa dalawang talata na binasa natin, si Jesus ay universally, ibig sabihin, pangbuong mundo, pangkalahatan, na tagapagligtas. Hindi po siya personal lamang para sa individual o yung tinatawag nila na personal savior. Kaya mali po yung sinasabi ng mga sektang born again na para magiging born again ka daw, hindi na kailangang religion at tanggapin mo lang si Jesus bilang personal mong tagapagligtas. Di lang yan. Itong doktrina ng aral ng born again na para sa kanila, mga kapatid, no? Pinagpipilitan nila na si Jesus ay personal mong Panginoon. Ha? Personal na Panginoon daw. Maliban sa personal na uh, tagapagligtas, personal na Panginoon. Ngayon, titingnan natin ang nakasulat sa Biblia. Ano ba nakasulat sa Biblia? Ang atin bang Panginoong Hesukristo ay personal na Panginoon? Okay. Sa San Mateo Kapitulo siyete, versikulo twenty-one, Ito mabasa natin. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. O see, malinaw ang sabi sa uh, San Mateo Kapitulo seven twenty-one, mga kapatid. Kaya mali po ang sinasabi ng mga siktang born again na para maging born again ka daw ay tanggapin mo si Jesus para magiging personal mong Panginoon. Dahil si Jesus mismo ang nagsabi diyan sa Gawa Kapitulo ten, versikulo thirty-six, you know the word that he sent to the Israelites as he proclaimed peace through Jesus Christ, who is Lord of all. Ano daw ang ating Panginoong Hesus Kristo, mga kapatid? Batay sa nakasulat, siya ay Panginoon sa lahat, hindi personal Lord. At ang salitang personal Lord, hindi yan mababasa. So maliwanag na ang ating Panginoong Hesus Kristo tagapagligtas ng lahat at Panginoon ng lahat, hindi personal lamang. So kung sasabihin nila na siya personal Lord at Savior, eh, lumalabas tuloy na nilimitahan nila ang role ng ating Panginoong Hesus Kristo, mga kapatid, para sa sangkatauhan. Kala, kaya napakamali ang view na aral sa mga nagsusulputang siktang born again ngayon na nagtuturo na di na kailangan ang relihiyon. Ngayon, ah, di na daw kailangan ang relihiyon. At lalo na para sa kanila, ah, yung paniniwala lang, di na kailangan ng mabuting gawa, ligtas ka na. Mali din yan. Bakit? James chapter uh, two verse seventeen. So faith by itself, if it has no works, is dead. See? Ang pananampalataya mo, ang paniniwala mo, pag ito ay walang mabuting gawa, patay. Santiago two disisiyete. Gayon din naman, ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kaniyang sarili. O, see? Kaya mag-ingat mga mahal na kapatid nitong maring aral sa mga born again, no? At di na daw kailangan ang religion. Puntahan natin ito. Uh, pakinggan muna natin.
Nagamit ka pero wala kang pakinabang. Ano sabi ni Jesus? When you pray, saan daw pupunta? Sa temple?
Go into your room. Close the door. Pray.
Natural, prayer yan. Pwede tayong magdasal kahit saan. Pwede. Pero, ang pagsamba ay hindi katulad sa pagsamba ng mga born again ngayon at iba pa mga uh, Baptist, Pentecostal, dahil yung pagsamba na ginawa nila, mga kapatid, sa prayer service nila ay pagsamba, pagsamba ayon sa kanilang gusto. Ngunit tayong mga Katoliko, ang ginawa nating pagsamba ay pagsamba batay sa kagustuhan ng Diyos. Bakit? Hindi po ba? Maliban na meron tayong tinatawag na liturgical word, kaya may gospel reading, oh, meron tayong Eucharist. At wala sila niyan. At yun ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa San Mateo Kapitulo sais, versikulo fifty-four, "Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise them up to the last day." Eh, paano nila yan matanggap na wala naman silang Eucharist? Anong sabi ni San Pablo sa unang Korinto Kapitulo onse versikulo twenty-six? Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inumin ninyo ang saro, ay inihayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. So, ang ginawa natin mga Katoliko sa pagsamba, sinamba natin ang Diyos ayon mismo sa kanyang kagustuhan. Pero itong ibang sikta, sinamba nila, ha? Sinamba nila ang Diyos ayon sa kanilang sariling <clears throat> kagustuhan lang. Sa kanila yon, sariling kagustuhan. Okay. So, yung religion, mga kapatid, of course, na sabi nila, di na daw kailangan ang religion. Sa original Greek Bible, Threskeia yan. Ang Latin yan ay uh, religio. Na, tingnan natin, ah, ano ang meaning ng religion. No? Tingnan natin. No? Na ang, ang ibig sabihin ng religio, outward expression of spiritual devotion to bind back to God. So, pakigbugkos o pakighiusa balik sa Diyos. So, yun ang ibig uh, sabihin ng religion. Okay. So, ibig sabihin, yung relihiyon, mga kapatid, ay pag-uugnay sa atin at sa Panginoon. At para sa kanila, hindi na yan kailangan.
Ito ay galing sa Latin religare. Religare meaning to bind again, to make relationship to God. So, yun paulit-ulit na sinasabi ng mga born again na kailangan ang relasyon, personal na relasyon, pero hindi reliyon. Hindi nila alam na ang reliyon ay to make relationship to God. Research, research naman pag may time, di po ba? <clears throat> Okay. So, tingnan natin ang uh, uh, punta tayo sa bo, bo, uh, Biblia, no? Biblia. Kung ano ang mabasa natin, mga kapatid, di na ba kailangan ang religion? Sa contemporary, contemporary English version, ito ang mabasa natin, Contemporary English Version. Ito. From Paul, the servant of God and the apostle of Jesus Christ. I encourage God's own people to have more faith and to understand the truth about religion. Then they will have the hope of eternal life God promised long ago, and God never tells a lie. See? Eh, sa, sa salin niya ng mga born again, mga kapatid. Contemporary English Version. Eh, ginagamit natin, Contemporary English Version. Bakit? Eh, na malinaw yan na uh, sinabi ni San uh, Pablo mismo na I understand the truth about religion. So, may katotohanan kaugnay sa religion na ito'y di nila talaga, ah, di nila talaga matanggap, no? Ang katotohanan tungkol sa religion. O, gamitin natin ang Common Bible, yung tinatawag na uh, Christian, ano, yung uh, Magandang Balita Biblia. Ito ang mabasa natin sa Unang Timoteo, Kapitulo tres, versikulo labing-sais. Hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao, pinatunayang matuwid ng Espiritu at nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga hentel, pinaniniwalaan ng lahat at itinaas sa kalangitan. See, ano daw ang nabasa natin, mga kapatid? Hindi maikakaila ang pagkadakila ng hiwaga sa ating relihiyon. So ang mga apostol ng ating Panginoon Jesucristo, merong relihiyon. Kaya mag-ingat kayo sa mga sekta.
Na walang relihiyon. Delikado yan. Napa, ha? Sa mga siktang walang relihiyon. Ano ang definition? Puntahan natin muna ang definition ni Ellen Gould White na Seventh-day Adventist sa religion. Ito, Alpha and Omega, Volume eight, page three hundred fifty-four. Religion, a person's relationship with God, which shows itself in trust and worship, moral responsibility and structure, doctrine attend the more developed forms of religion. So, napakalinaw mga kapatid na ang religion ay a person's relationship. Panay ang kanilang pag uh, uh, turo na dapat religion, religion. Hindi kailangan na, relasyon lang. Abay, di nila alam kung ano ang ibig sabihin ng religion. Eh, ito pa, Merriam-Webster's Dictionary. Research, research naman ha, pag may time. O, anong sinabi? Religion, a belief in God or in a group of gods, an organized system of beliefs, ceremonies, and rules used to worship a god or a group of gods. An interest, a belief, or activity that is very important to a person or group. Yun ang definition ng tinatawag na religion. Ngayon, ang born again ba, naniniwala ba sa Diyos? Eh, natural naniniwala sa Diyos. Eh, di, ibig sabihin, religion sila. Ang born again na sekta ba, may sariling system ba sila sa beliefs or ceremonies? Eh, meron. Eh, di religion sila. Meron nga silang five solas, five alones. Di ba ba? Oh. Yun ang kanilang tinatawag na uh, sentro sa kanilang pananampalataya, mga kapatid. At meron pa silang one save, always save. Okay. So, tingnan natin ang nakasulat pa sa Biblia. Puntahan natin ang Revised Standard Version Bible. Ito ang mabasa natin sa Unang Timoteo tres disisais. Without any doubt, the mystery of our religion is great. He was revealed in flesh, vindicated in spirit, sent by angels, proclaimed among Gentiles, believed in throughout the world, taken up in glory. See? Napakalinaw, mga kapatid. Anong mabasa natin sa uh, Unang Timoteo Kapitulo tres, versikulo disisais? <clears throat> Di ba sinabi ni San Pablo, our religion? Meron silang religion. Oh.
Kaya, yung mga anti-religion, mga kapatid, mag-ingat-ingat na kayo, no? Sa mga anti-religion. At hindi lang yan. O, anong, kung gagamitin natin ang tinatawag na Bible in Basic English, anong mabasa natin sa First Peter chapter four verse eighteen? Ito, mabasa natin. And if it is hard for even the good man to get salvation, what chance has the man without religion or the sinner? See, kung mahirap daw umano sa mga mabuting tao na makamit ang kaligtasan, ano pa kaya sa mga tao na walang relihiyon? Oh. Kaya mga kapatid, no? Uh, ingat-ingat naman ha sa mga anti-religion daw, pero para bang di nila naunawaan kung ano talaga ang religion. Ang daming mga talata na nabasa natin. Halimbawa, balikan natin ang tinatawag na uh, uh, Bible in Basic English. Ano ang salin sa Unang Timoteo chapter uh, six verses three up to four? Ito mabasa natin, mga mahal na kapatid. Oh? Okay. Ito mabasa natin sa uh, naturang talata. Oh. If any man gives different teaching, not in agreement with the true words of our Lord Jesus Christ, and with the teaching which in the agreement with true religion, he has an over high opinion of himself, being without knowledge, having only an unhealthy love of questionings, the wars of words, from which come envy, fighting, cruel words, evil thoughts. O si, nakita nyo ba? Nabatay sa Protestant na salin na yan, may tunay na relihiyon na ito'y di talaga matanggap ng mga anti-Catholic, mga kapatid. Kaya mag-ingat-ingat. Ha?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.